Ang H I V o Human Immunodeficiency Virus ay patuloy na isang malaking isyu sa kalusugan ng publiko sa Pilipinas na nakakaapekto sa libu-libong buhay bawat taon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kasalukuyang kalagayan ng H I V sa bansa, kabilang na ang paraan ng transmission, mga hakbang para maiwasan ito, at mga opsyon sa paggamot. Pag-uusapan din natin ang stigma na nakapalibot sa virus at kung paano ito nakakaapekto sa mga individual at komunidad. Mahalaga ang pag-unawa sa H I V hindi lamang para sa mga apektadong tao kundi para sa lahat. Ang Pilipinas ay nakakaranas ng isang makabuluhang pagtaas ng mga kaso ng H I V sa nakaraang dekada, kaya't napakahalaga na tugunan natin ang lumalalang epidemya sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kaalaman at edukasyon tungkol sa H I V. Matutulungan natin ang pagpapababa ng mga kaso ng transmisyon at masuportahan ang mga taong may H I V. Ang H I V ay patuloy na tumataas sa Pilipinas. Ang mga grupong pinakamatinding apektado ay mga kabataan na may edad fifteen hanggang twenty-four, lalo na ang mga kalalakihang nakikipagtalik sa kapwa kalalakihan. Ang grupong ito ang may malaking bahagi ng mga bagong impeksyon, kaya't kinakailangan ang mga targeted na hakbang para sa prevention at edukasyon. Bukod dito, ang mga marginalized na komunidad tulad ng mga sex workers at mga taong gumagamit ng droga ay mas apektado rin. Ang mga trend ng mga nakaraang taon ay nagpapakita ng isang nakakabahalang pagtaas ng mga kaso ng H I V. Ang paglago ng mga kaso na ito ay nagpapakita ng agarang pangangailangan na tugunan ang epidemya sa pamamagitan ng komprehensibong mga estratehiya sa kalusugan ng publiko, kabilang ang mga kampanya sa kamalayan, pagkakaroon ng access sa testing, at mga opsyon sa paggamot. Mahalaga ang pag-unawa sa paglaganap ng H I V upang mapalakas ang proaktibong pagtugon at masuportahan ang mga apektadong tao. Pagkatapos ng unang impeksyon, maraming tao ang maaaring makaranas ng mga sintomas na parang trangkaso sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo, na tinatawag na acute retroviral syndrome. Sa mga unang sintomas na ito ay maaaring makaramdam ng lagnat, pananakit ng lalamunan, pamamaga ng mga lymph node, at pananakit ng kalamnan. Gayunpaman, ang mga sintomas na ito ay kadalasang magaan at maaaring malito sa iba pang mga karamdaman, kaya't mahalaga ang pagiging maalam. Kung hindi maaagapan, ang H I V ay dumadaan sa ilang yugto at ang mga sintomas ay lalala. Habang pinapahina ng virus ang immune system, maaaring makaranas ang mga individual ng patuloy na panlalata, pagbaba ng timbang, paulit-ulit na lagnat, at mga pagpapawis sa gabi. Sa kalaunan, maaaring umabot ito sa AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome, kung saan nagiging mahina ang katawan laban sa mga opportunistic infections at ilang cancer na labis na nakakaapekto sa kalusugan.
Mahalaga ang pag-unawa at pagkilala sa mga sintomas na ito para sa mga taong maaaring nasa panganib. Ang maagang pagsusuri sa pamamagitan ng testing ay makakatulong upang magamot agad at mapabuti ang kalusugan at mabawasan ang posibilidad ng pagkalat ng virus sa iba. Sa pamamagitan ng pagiging maalam sa mga sintomas ng H I V, matutulungan natin ang mga tao na magpatuloy ng mga proaktibong hakbang sa kalusugan at masuportahan ang mga apektado. Mga opsyon sa paggamot. Sa Pilipinas, ang mga epektibong opsyon sa paggamot ng H I V ay nakatuon sa antiretroviral therapy. Ito ay binubuo ng kombinasyon ng mga gamot na tumutulong sa pagpigil ng virus, na nagpapahintulot sa mga individual na magpatuloy ng mas malusog na pamumuhay. Kapag tuloy-tuloy itong iniinom, maaari nitong pababain ang viral load sa hindi detectable na antas, na nagpapababa ng panganib ng transmisyon at nagpapabuti sa pangkalahatang kalusugan. Maraming mga pasilidad ng kalusugan sa buong Pilipinas ang nagbibigay ng akses sa paggamot sa H I V, kabilang ang mga ospital ng gobyerno, mga community health centers, at mga espesyalistang klinika. Ang mga organisasyon tulad ng Department of Health at iba't ibang N G Os ay may mahalagang papel sa pagtiyak na nakakatanggap ang mga tao ng kinakailangang pangangalaga at suporta. Marami sa mga pasilidad na ito ang nag-aalok ng libreng o subsidized na A R T, kaya't mas pinadali ang paggamot para sa mga nangangailangan. Mahalaga ang pagsunod sa paggamot para makamit ang pinakamahusay na kalusugan. Ang hindi pagsunod sa mga gamot ay maaaring magdulot ng drug resistance at kabiguan ng paggamot, kaya't mahalaga na sundin ng mga individual ang kanilang iniresetang gamutan ng maayos. Ang mga sistema ng suporta, tulad ng counseling at peer support groups, ay makakatulong sa mga individual upang magpatuloy sa kanilang mga treatment plan. Sa pamamagitan ng pag-prioritize sa pagsunod sa paggamot, ang mga taong may H I V ay maaaring mapanatili ang kanilang kalusugan at magsanib puwersa laban sa epidemya sa Pilipinas. Para sa mga taong may H I V o nasa panganib ng H I V, ang mga positibong kaugalian ay maaaring magpabuti ng kalusugan at kapakanan. Isa sa mga pinakamahalagang hakbang ay ang pagpapagawa ng regular na check-up at pagsusuri sa H I V. Mahalaga ang maagang pagtuklas at patuloy na monitoring upang mabisang mapamahalaan ang virus at matiyak ang agarang akses sa paggamot. Ang pagpapromote ng safe sex practices ay isa pang mahalagang kaugalian. Ang regular at tamang paggamit ng condom ay makakatulong upang mabawasan ang panganib ng pagkalat ng H I V, hindi lamang sa mga individual kundi pati na rin sa kanilang mga kapartner. Mahalaga ang bukas na komunikasyon tungkol sa kalusugan ng sekswalidad sa mga kapartner upang magtaguyod ng isang suportadong kapaligiran para sa mga safe practices.
Ang pagtataguyod ng isang malusog na lifestyle ay kasing halaga rin. Kasama dito ang pagkakaroon ng balanseng diet na puno ng prutas, gulay, at whole grains na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Makikinabang din ang katawan mula sa regular na ehersisyo na nagpapabuti sa pisikal na kalusugan at mental na kapakanan. Ang pag-engage sa mga aktibidad tulad ng paglalakad, yoga, o team sports ay maaaring magbigay ng parehong benepisyo sa pisikal at sosyal na aspeto. Sa pamamagitan ng mga kaugalian na ito, maaaring magpatuloy ang mga individual na gawin ang mga hakbang para mapamahalaan ang kanilang kalusugan, mabawasan ang panganib ng transmisyon ng H I V, at mamuhay ng masaya at matagumpay. Mga dapat iwasan. Upang mabawasan ang panganib ng transmisyon ng H I V, mahalaga na matukoy at iwasan ang mga nakakasamang kaugalian. Isa sa mga panganib ay ang pagbabahagi ng karayom o syringes. Ang ganitong kasanayan ay maaaring magdulot ng H I V at iba pang mga bloodborne infections. Ang pag-abuso sa mga substance tulad ng droga at alak ay isa pang kritikal na factor na maaaring magdulot ng mapang-abusong mga desisyon at magpataas ng panganib sa hindi ligtas na mga kasanayan. Ang paggamit ng mga natural na remedyo ay maaaring magtulong upang mapanatili ang kalusugan at kabutihan ng katawan, kasabay ng mga tradisyonal na paggamot. Ang balanseng diet na mayaman sa prutas at gulay ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng immune system. Ang mga pagkain na mayaman sa antioxidants, tulad ng berries, leafy greens, at citrus fruits, ay partikular na kapaki-pakinabang. Bukod sa malusog na diet, may ilang mga herbal supplements na maaaring magtulong upang mapalakas ang immune system. Halimbawa, ang bawang ay kilala sa kanilang kakayahang pahusayin ang immune function. Gayunpaman, mahalagang kumonsulta sa healthcare provider bago magdagdag ng anumang supplement upang tiyakin na hindi ito makakasagabal sa mga iniresetang gamot. Mahalaga rin ang pamamahala ng stress para sa mga taong may H I V, dahil ang matagal na stress ay maaaring magpahina sa immune system. Ang mga kasanayan tulad ng yoga at meditation ay makakatulong upang mabawasan ang stress, mag-promote ng relaxation, at mapabuti ang mental clarity. Ang regular na pag-engage sa mga aktibidad na ito ay makakatulong upang mapalakas ang pakiramdam ng kabutihan at resilience. Mahalaga ang kamalayan at edukasyon tungkol sa H I V upang labanan ang stigma at magtaguyod ng mas malusog na komunidad. Kinihikayat namin kayong gumawa ng mga proaktibong hakbang sa inyong kalusugan at ibahagi ang kaalamang ito sa iba. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang inyong mga opinyon o karanasan. Nais naming marinig mula sa inyo.